Abay, ito palang dahilan kung bakit tinrade na ng Los Angeles Lakers itong si D'Angelo Russell. Pero bago yan mga idol ay atin muna nga pag-usapan ito nga si Coach Redick at ang kanyang mga sinabi patungkol nga dito kay Dorian Finney-Smith from years ago. Mukhang dati pa nga lamang ay gustong gusto na talaga ni Coach Redick itong ang player na si DFS. At hindi lamang yan ang dahil sa kanyang nga ring podcast ay naitapik niya ito nga si Dorian Finney-Smith at ito ang kanyang mga nasabi dyan, pakinggan natin.
The one guy, I just got to shout out because I love watching him play, and I played against him now for a few years, and he does so many things that just don't show up in a box score, and that's Dorian Finney-Smith. He's just an awesome player, and he's a player that can fit on any team in the NBA. I think he's incredibly valuable, great defender, hustles, makes all the plays. He had a block last night, and then from there we just controlled the rest of the game and pulled away. It was a huge play, and he makes plays like that all the time.
So definitely excited na nga rin yan si Coach Redick na maglaro para nga sa kanya ito nga si Dorian Finney-Smith. At ngayon ay atin nga pag-usapan ng dahilan ng Los Angeles Lakers kung bakit nga daw tinrade ito ng si D'Angelo Russell. Well, I think it's very obvious na rin naman na nang dahil nga itong si D'Angelo Russell mga idol has been playing really bad para nga sa team ng Los Angeles Lakers this season. Hindi nga katulad last year kung saan nag-average nga siya ng almost 19 points. Ngayon ay 12 points na lamang yan at down na nga rin ang kanyang mga percentage sa field lalo na sa 3-pointers. At parang from miles away pa nga lamang ay nakikita na natin na maalis na talaga si D'Lo dito sa Lakers. Lalo na nga mga idol nung binench nga siya, ginawang off the bench player na ito ni Coach Redick. Nang dahil talagang hindi nga siya fit with Austin Reaves nila LeBron pagdating sa starting lineup nang dahil nga sa lack of defense niya. At ang itinuturo nga ng maraming Lakers fans na nagtulak nga daw dito kay Rob Pelinka sa team ng Los Angeles Lakers na i-trade na itong si D'Angelo Russell ay dahil nga daw dito kay Austin Reaves at ang kanyang pagbe-break out na this season. At ang kanya nga rin daw na malaking improvement na pagdating sa playmaking department, pagdating sa pagpapatakbo ng Lakers offense na main na trabaho, main responsibility neto nga ni D'Angelo Russell dito nga sa team ng Lakers. Kumbaga nang dahil sa grabing improvement ni Austin mga idol at nakita naman natin yung kanyang last two games, triple-double tapos 26 points and 16 assists, abay parang nawala na nga daw ng trabaho ng responsibilidad itong si D'Lo sa team ng LA Lakers. And then lumabas pa nga daw ang opportunity na maipalit, kumbaga mai-flip itong ang si D'Angelo Russell para sa pangsagot sa problema ng Lakers sa depensa. Abay parang naging no-brainer move na nga lang daw ito para sa Lakers at tinrade si D'Lo para nga dito kay Dorian Finney-Smith.
And definitely, mga idol, it makes sense ito ngang trade na ito para nga sa team ng Los Angeles Lakers nang dahil hindi lang nasagot ang kanilang problema sa depensa, abay mas mabibigyan pa nga itong si Austin Reaves ng opportunity dito na maipakita nga talaga ang kanyang tunay na potensyal. Nang dahil mas lalaki nga, mga idol, ang kanyang responsibility dito nga sa team ng Los Angeles Lakers at makikita nga natin if Austin Reaves will come through or will answer the call na mag-step up nga para nga dito sa team ng Los Angeles Lakers. At atin ngang malalaman ang sagot dyan, mga idol, in the next few weeks kapag nakapaglaro na nga itong team ng Los Angeles Lakers with their new team sa mga susunod na games. Yan ang ating abangan.